Kung naaksidente sa trabaho, may makukuha ba? Meron! Narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good PM po, attorney. Yung tatay ko po ay empleyado sa isang pabrika at matagal na po siya doon. Sa kasamaang palad, kamakailan ay naaksidente siya sa isang makina at nabalian ng kamay. May tulong po ba siyang dapat makuha dahil sa trabaho naganap ang aksidente? Maraming salamat po. Una po, gusto ko pong sabihin na sorry sa nangyari sa inyong ama. Para sagutin ang inyong tanong, sa sitwasyon ng work-connected injury, disability o death, may tulong pong makukuha sa Employees Compensation Commission o ECC. Ang ECC ay isang opisinang attached sa Department of Labor and Employment o DOLE. Para maging covered, ang injury na nagresulta sa disability o pagkamatay ay dapat arising out of and in the course of the employment. Ibig sabihin, dapat konektado sa trabaho ang nangyari at ito ay nagmula o naganap habang ginagampanan ang opisyal na tungkulin sa lugar ng trabaho o habang ginagawa ang utos sa labas, habang papunta o pauwi sa trabaho o naganap sa opisyal na aktibidad ng kumpanya. Kung illness o sakit naman, dapat may patunay na ang panganib ng ganoong klaseng sakit ay napapataas talaga dahil sa uri o lugar ng trabaho. Kasama sa benefits ang tulong sa income at services tulad ng medical services, rehabilitation services, temporary total disability benefit, permanent total disability benefit, permanent partial disability benefit, death benefit, at funeral benefit. Ang temporary total disability ay kung dahil sa injury na naranasan, hindi siya makakapagtrabaho sa panahong hindi lalagpas ng 120 days. Sa ganitong sitwasyon, may income benefit na makukuha ang naaksidenteng empleyado. Ang halaga na makukuha, 90% ng average daily salary credit. Ito ay para saluhin ang pangangailangan ng injured na empleyado sa panahong hindi siya makakapagtrabaho. Ang minimum daily income benefit ay 110 pesos at ang maximum naman ay 480 pesos. Ang general requirements para rito ay sickness notification form, accident or sickness report na pinunuan ng employer, photocopy ng pahina ng employer's logbook, SS card o iba pang valid ID at supporting medical documents. Bukod dyan, may tulong pa rin para sa medical services, supplies at rehabilitation services. Para sa karagdagang impormasyon, pwede niyong i-contact ang Employees Compensation Commission sa telephone number 02-8899-4251, local 239 o sa email pac@ecc.gov.ph.
Ang claims naman sa Employees Compensation Program pwedeng i-file sa alinmang opisina ng Social Security System o SSS na malapit sa inyong lugar. Ang directory naman nila ay makikita dito. Sana ay makuha ng inyong tatay ang benefits na ito at agad-agad siyang gumaling. Sana nakatulong ito at ingat palagi ha. And please follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang sa ating free legal help desk www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.